Libre ang wifi, may free-flowing coffee, candies, nuts, cookies, at maraming maraming saging. At syempre, samahan mo ng accommodating, friendly at mababait na doktor and staff dito sa aming clinic na matatagpuan sa Malate, Manila. Ito ang Nordic Medical Center. Samahan niyo ako ngayon at ako ay magpapamedical bago sumampa sa aking bagong vessel assignment. Alas 5:30 pa nga lang ng umaga ay nasa bus na ako dahil na-anticipate ko ang sobrang traffic dahil Monday ngayon. Bukod pa doon ay malakas ang ulan at parang bumabagyo. Kita nyo naman ang pamasahe ko mula Batangas hanggang Buendia ay 188 pesos lang. Kaya hindi na ako nagdala ng sasakyan papunta ng Maynila kasi mas makakatipid ako pag nagbus ako. Imagine, gagastos ako ng higit kumulang 3,000 pesos pag nagdala ako ng sasakyan. So it's better to mag-commute na lang. Mas komportable pa ako at sit and relax lang ako sa bus. At makakapanood ka pa ng balita sa TV. Kagaya niyan, palabas ang Unang Hirit. Uy, mapapanood nyo rin ako dyan one time, mga idol. So, andito na nga kami sa Buendia. Nag-decide ako na mismo sa bus station na lang bumaba kasi nga napakalakas ng ulan. Well, isa ito sa pinagdadaanan namin, mga idol, bago kami sumampa. Kailangan talaga ng medical at ma-cleared ka sa iyong medical para makasampa ka sa barko. Isa rin kasi sa mga requirements. So kung hindi ka healthy, hindi ka nila papayagan sumampa dahil baka may mangyaring hindi maganda sa iyo sa oras ng pagtatrabaho sa barko. So napaka-importanteng requirements yan. Dapat healthy fit ka talaga sa barko. Kaya kaming mga seaman ay well-maintained talaga ang health namin lahat. Ito ang aming puhunan para makasampa sa barko at magtagal sa aming trabaho. At nandito na nga tayo ngayon sa aming clinic na proud na proud kami dito sa aming clinic na to kahit dahil VIP ang treatment nila sa amin dito, diba? Ang sosyal. Dito, hindi tumatagal ng 3 oras ang medical mo, unlike sa ibang medical clinic na umaabot ng 2 to 3 days gaya ng na-experience ko sa ibang company, yung mga previous company ko. Dapat mo lang talagang sundin yung appointment mo, yung tamang oras na binigay sa'yo ng principal mo. Like for example, 8:40 ang aking appointment. Dapat nandyan ako bago mag 8:40 dahil inuumpisahan nila yon ng mas maaga. Unlike sa different company o yung different clinic, alam nyo ba mga idol yung experience ko dati? Libo-libo kami sa isang clinic, para kaming mga baboy na nakahilera doon para lang i-examine. At saka dito mga idol, kahit saan kang part ng clinic mag-antay, susunduin ka personally ng mga doktor kung nasaang sulok ka man nakaupo.
Dahil nga organized sila by appointment, so hindi sabay-sabay dumarating lahat ng mga applicant. So hindi nagkakaroon ng crowded at maraming mga pasyente na nag-aantay para magpa-medical. So in case of crowded, kung medyo marami ng tao talaga, meron silang prepare na free-flowing coffee, meron sila dyan mga cookies, nuts, at may saging din. Kasi nga normally pag nagpapa-medical, fasting yan, di ba? So hindi ka kakain sa gabi pa lang. So pagdating mo doon, pagkakuha sa'yo ng dugo or kapag examine sa'yo, gutom na gutom ka, meron kang pwedeng kainin agad dyan. Like mga saging and coffee, pwede ka mag-breakfast. Or kung ayaw mo naman, may mga nuts and cookies naman. Meron ding mga candies. Ayan, tingnan mo sila. Nagre-relax na. Relax na relax talaga dito sa clinic na to. Nakadalawang saging nga yata ako, mga idol. At pagkatapos ko nga magsaging, parang gusto ko ng mani. Ayan, ang maalat-alat. Kumain muna ulit ako ng mga mani. Dito nga pala sa clinic namin, or pag nagpapamedical pala kami, libre po ito, sagot ho ito ng principal. At ito pong medical clinic namin ay may-ari rin ito ay ang aming agency, ang OSM. Meron rin po kaming branch sa Cebu para sa mga crew na taga South, taga Visayas and Mindanao. Pwede din naman po silang magpa-medical sa Cebu. Ibang-iba ho talaga ang ambience dito sa aming clinic, mga idol. Tingnan nyo naman yung kasama ko sa barko, oh. Feel na feel niyang nasa bakasyon siya talaga. <laughs> Tuwang-tuwa siya nang makita niya ako. Ewan ko ba, mukha yata akong clown. Kung mahilig ka naman magbasa, mga idol, ayan, pwedeng-pwede kang magbasa. Kung mag-wifi ka na lang, gaya ng sinabi ko, libre naman ang wifi eh. Pero ang trip ko kumain ng sandwich, may pabaon si misis na chicken sandwich. So ayan, kumain na lang ako, nakadalawang piraso akong chicken sandwich dahil gutom na gutom na nga ako. Mahirap magpanggap, mahirap talaga mag-diet, mga idol. Prior to this medical ko, mga idol, nag-diet talaga ako dahil ayoko ng maraming findings, ayoko ng maraming babalikan pagkatapos ng medical. Gusto ko pagkatapos nito ay wala na akong iisipin pa. Anyway, mga idol, kung in case na may pending ka o meron kang repeat test, sagot pa rin po yun ng kumpanya. Wala ho ulit kaming babayaran. Within 24 hours, malalaman na rin agad namin ang result at para kumpante na rin kami sa aming medical. At yun nga, mga idol, natapos agad ang aking medical nang wala pang isang araw. Napakasarap pag ganitong klaseng clinic ang mapupuntahan mo. Actually, wala pang kalahating araw, to be correct.
O di ba, mga idol, napakatipid sa oras and quality time. So marami ka pang oras na pwedeng spend together with your families and friends. Hindi kagaya sa ibang clinic na na-experience ko before na umaabot talaga na 2 to 3 days bago ka ma-clear. Hindi, not to mention pa yung mga pendings and repeat test mo sa medical mo. At medyo nagkaaberya nga along the way sa aming pag-uwi dito sa expressway. May kumat sa aming pick-up na Hilux na puti sa harap ng aking bus at nabangga namin siya, tapos tinakbuhan nila kami ng pick-up na puti. Anyway, wala namang nasaktan. Everything is okay. So, andito na nga ako sa pinaka-traffic na parte ng Lipa. Thank you for watching, mga idol!